Magandang araw, kabataan! Ako si Josh at sa episode na ito ay makakasama ko sina
Jeanette?
At Rins, Boses ng Kabataan.
At ito ang Boses ng Kabataan, isang podcast kung saan tatalakayin natin ang mahalagang issue na may kinalaman sa ating karapatan bilang isang mamamayan.
Kaya excited na akong simulan ng ating, ating talakayan sa mga karapatan na nakasaad sa Artikulo three ng Saligang Batas ng Pilipinas.
Ngayon, tatalakayin natin ang mahalagang seksyon ng Artikulo three at kung paano ito nakakaapekto sa ating mga kabataan.
Pero bago tayo tutungo sa ating talakayan, alamin muna natin kung ano ang Artikulo three. Ang Artikulo three ay kilala bilang Bill of Rights na naglalaman ng dalawampu't dalawang seksyon na nagtatakda ng mga karapatan ng bawat tao.
Ngayong araw, pag-uusapan natin ang ilan sa mga mahahalagang probisyon ng ating Saligang Batas na nagbibigay proteksyon sa ating karapatan. Isa na rito ay ang Section one.
Ano ba, ano nga ba ang Section one, Jeanette?
Sinasabi sa Section one na hindi maaaring alisin ang ating buhay, kalayaan o ari-arian ng walang tamang proseso sa batas.
Tama, mahalaga din dito dahil hindi tayo maaaring basta-basta arestuhin o pagbawian ng ating ari-arian ng walang makatarungang dahilan.
Isa pang mahalagang karapatan ay, ay makikita natin sa pang-apat na seksyon.
Ano nga ba ang laman ng Section four, Joshua?
Ang Section four ay nagsasaad na hindi maaaring bawasan ang ating kalayaan sa pananalita, pamamahayag at karapatan sa mapayapang pagtitipon. Malaya tayong ipahayag ang ating sariling saloobin, lalo na kung may mali tayong nakikita sa ating lipunan.
Mm, at paano naman kaya ang ating seguridad? Ayon sa Section two, may karapatan tayo laban sa mga di makatarungang paghahalugog at pagsamsam. Ibig sabihin, hindi maaaring alugugin ang ating tahanan o personal na kagamitan ng walang warrant mula sa hukuman.
Napakahalaga nga ng mga karapatang ito, pero paano kung tayo ang nakusahan ng isang bagay?
Yan nga ang tanong, Rins.
Dito papasok sa Section fourteen na nagsasabing walang sino man ang dapat akusahan sa isang krimen na hindi dumadaan sa tamang proseso ng batas. Sa madaling salita, mapapanatili tayong inosente hanggat hindi napapatunayan tayo ay may sala.
Grabe naman talaga yung karapatan na yan. At kung sakali naman tayo ay nasa ilalim ng investigasyon, ayon makikita natin ito sa Section seventeen, na hindi daw tayo maaaring pilitin na tumistigo laban sa ating sarili.
Karapatan nating manahimik at kumuha na lang ng abogado para magtanggol sa atin.
Mm, kaya naman, napakarami talagang mga bagay na dapat nating malaman. Kaya bilang mamamayan, dapat tayong maging mapanuri at huwag matakot na ilaban ang ating karapatan.
At dito nagtatapos ang aming episode ngayong araw. Huwag kalimutang i-follow, i-like at share ang aming podcast upang sa mas maraming makabuluhang usapin.
Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na episode ng
Boses ng Kabataan!
Boses ng Kabataan.
ang podcast kung saan ang bawat tinig ay may halaga.